Magandang magandang umaga mga kakanto. Welcome back sa Kanto-tejero's Mixed Vlog. Muli po ang aking pagbati ng magandang araw. Magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo? For today's vlog ay pag-uusapan natin ang tinatawag na deepfake. Sabay-sabay po tayo magtatanong upang lubos nating maunawaan at maintindihan ito. At tulad ng dati ay magbibigay po ako ng updates sa mga pangunahing balita sa loob ng Pilipinas na maaari naman po na napag-usapan na ang mga balitang ito o hanggang sa ngayon ay pinag-uusapan pa din. Bago po tayo dumako sa topic natin today, ay isa munang mega loud shout out sa Team Support, Team Tulong, Team Times Jupiter, Team C E Warrior, sa Team Collab Nation, at sa Team Dot two. Sila po ang aking mga small YouTubers group na kinabibilangan. Pwede po kayo na mag-join sa aming group sa Team Support. Mag-direct message lamang po kayo sa akin. Dumako na muna po tayo sa mga pangunahing balita sa mainstream media at sa social media. Ito ay nitong mga nakaraang linggo, second week of September. Quiboloy at mga miyembro ng K O J C accused. Nahuli ba ng P N P o kusang loob na sumuko? Base sa aking pagsusubaybay sa balitang ito, mas naniniwala ako na sa bersyon ni General Torre na na-corner na nila si Quiboloy, kaya ito no choice na kundi sumuko at para magkaroon pa siya ng pabor na narrative na sinasabing supreme sacrifice. Sumuko daw si Quiboloy dahil naawa na siya sa kanyang mga tagasunod na handang magpakamatay para sa kanyang kalayaan. Sana sa simula pa lamang ay ginawa na niya ang pagsuko. Damage has been done. Di lamang sa K O J C members, maging sa P N P at mga apektadong mamamayan.
Wow!
Retired P N P ng Duterte Drug War player na si Royina Garma napaiyak dahil na cite in contempt ng House of Representatives.
Videohi ko.
Mukhang seryoso na talaga ang Quad Committee ng House of Representatives sa investigasyon laban sa madugong drug war ni former President Duterte. Gaano ka-legitimate ang naglalabasang balita na may special na relasyon daw si Royina Garma at si F P R R D? Saksi daw ang mamamayan na hindi spoiled brat si V P Sara. Oh, eh ano yung inasal niya sa hearing ng budget ng O V P sa Senado at House of Representatives? Ayaw nga niya na manumpa. Saksi din daw ang mamamayan sa pananapak niya sa isang sheriff sa Davao na gumaganap lamang ng kanyang trabaho. Bumalik na sa Palawan ang B R P Teresa Magbanua mula sa Escoda Shoal. Tinuturing ng China na nag-withdraw na ng depensa ang Pilipinas sa Escoda Shoal dahil dumaong na sa Palawan ang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard. Pero itinanggi ito ng P C G. Reposition lamang daw ang hakbang na ito upang ma-repair ang, ang sira sa barko sa ninang intensyonal na pag, pagbangga ng Chinese Coast Guard noong nakaraang linggo. Lubhang nagugutom na at nadidehydrate na rin ang mga personnel ng P C G kaya dumaong sila sa Palawan. Bantayan po natin ang mga balitang ito. Dumako na po tayo sa ating main topic for today's vlog. Ano ang kahulugan o ibig sabihin ng salitang deepfake? Aminado naman po ako na di rin ako pamilyar sa salitang ito. Kaya sabay-sabay na tayong magtanong. Good morning, Kuya Google. Sa iyong mga nakalap na impormasyon, ano ang ibig sabihin ng salitang deepfake?
Deepfakes are manipulated media that use machine learning to create realistic images or videos of people doing or saying things they never actually did or said. The term, deepfake, was coined in twenty eighteen, and since then, the use of deepfakes has exploded, with both positive and negative consequences. The term, deepfake, is a combination of deep learning and fake. Deep learning is a subset of machine learning that uses neural networks to mimic the way the human brain works, enabling computers to learn from large amounts of data. Deepfake technology leverages this capability to manipulate media content convincingly. One of the most common applications of deepfakes is in creating fake videos of celebrities, politicians, or other public figures. These videos can be used to spread misinformation, damage reputations, or incite discord. With the advancement of this technology, detecting deepfakes has become increasingly challenging.
Maraming salamat, Kuya Google. Nagsimulang gamitin pala ang word na deepfake noong uh, year twenty eighteen at naging parte na ng mga diksyonaryo ito. Sang-ayon sa sinabi ni Kuya Google na medyo mahaba,
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ang deepfake ay any forms of media. Ito yung pictures, videos, audio recordings na manipulated sa pamamagitan ng artificial intelligence application. Pinagmumukhang totoo o kapanipaniwala ang mga video recordings, pictures, at audio upang mapabilis ang isang communication project at mapababa ang production cost. Pero kasabay din ay ang maling paggamit nito sa pamamagitan ng disinformation, campaign at fake news. Kuya Google, eh paano pala namin malalaman ang deepfake?
Here are some techniques that can be used to detect deepfakes. Isa, lip syncing and facial movement analysis. Deepfakes often struggle with accurately syncing the lip movements of the subject with the audio. Analyzing the consistency of lip movements with speech can help detect discrepancies that suggest a video may be a deepfake. Similarly, analyzing facial expressions and movements for unnatural or inconsistent behavior can also indicate a deepfake. Dalawa, inconsistencies in blinking and eye movement. Deepfake videos may exhibit unnatural blinking patterns or lack of blinking altogether. Analyzing the frequency and timing of blinking, as well as the movement of the eyes, can help identify deepfakes. Tatlo, artifacts and blur analysis. Deepfake videos often contain artifacts or blur around the face, especially in areas where the face has been manipulated.
Analyzing these artifacts using image processing techniques can help identify deepfakes. Apat. Facial geometry and texture analysis. Deepfake videos may exhibit inconsistencies in facial geometry and texture. Analyzing the geometry of facial features, such as the distance between the eyes or the shape of the nose, can help detect deepfakes. Similarly, analyzing the texture of the face for unnatural smoothness or blurriness can also indicate a deepfake. Lima. Contextual analysis. Deepfakes often lack contextual details that would be present in a real video. Analyzing the background, lighting, and other contextual cues can help determine if a video is a deepfake. Anim. Consistency with known data. Comparing the deepfake video with known data, such as other videos of the same person, can help identify inconsistencies that suggest the video is a deepfake. Pito. Forensic analysis. Forensic analysis techniques, such as examining the metadata of the video file or analyzing the compression artifacts, can also help detect deepfakes. Walo. Machine learning and A I algorithms. Advanced machine learning and A I algorithms can be trained to detect deepfakes by analyzing patterns and inconsistencies in the video data. These algorithms can be highly effective at detecting deepfakes, especially as deepfake technology evolves.
Salamat muli, Kuya Google. Nakadepende pala sa kakayanan ng taong nanonood at paano malalaman ito. Para sa akin ay tatlo lamang ang paraan para malaman ito. Ito yung summary ng sinabi ni Kuya Google. Kapag ang buka ng bibig at movement ng labi ay hindi umaayon sa mga naririnig na audio o sinasabi sa video. Kapag ang uh, pagkisap ng mata ay kakaiba, na parang uh, iisa ang pattern. At sa pamamagitan ng pagsusuri ng mga eksperto, ito yung uh, ebidensya na tinatanggap sa mga korte sa ngayon. Kaya kailangan tayong maging mapanuri sa ating mga nakikita at napapanood bago tayo maniwala at mag-share ng mga ito para iwas sa mga legal na problema na kadalasan ay humahantong sa demandahan. Ngayong papalapit na ang midterm election ay inaasahan na ang pagdami ng mga ganitong deepfake tulad ng disinformation campaign, fake news, privacy violations, political manipulation, at impersonation and fraud. Ilang linggo mula ngayon ay malalaman na natin ang mga politikong tatakbo sa midterm election. Pagkakataon na natin na, na sila ay suriin kung sino ang totoong maglilingkod para sa bayan at hindi para sa kanilang sariling interes o para sa ilang tao lamang na kanilang pinagkakautangan ng loob.
Muli po ang aking paanyaya sa inyo mga kakanto na suportahan ako sa advocacy campaign na labanan ng fake news and disinformation sa pamamagitan ng panonood ng buo sa mga vlogs kong ito at pag-share sa mga kaibigan, kakilala at kamag-anakan. Maraming salamat po sa panonood. Ako po si Ricky Robles Padolina na nagsasabing
Magkaisa tayong labanan ang
Magkaisa tayong labanan ang fake.